Lalaking may one hundred pound na scrotum makakatanggap na ng surgery sa wakas. Salamat sa mga donasyon sa halagang twenty-eight thousand dollars. May good news kami para sa mga TomoNews fans. Si Dan Maurer, ang lalaki sa Michigan na nakilala dahil siya ay may one hundred pound na scrotum, ay mao-operahan na rin sa wakas para sa napakalaking mass sa kanyang singit. Noong June ay inireport namin ang kwento ng kawawang lalaking ito mula sa Battle Creek, Michigan. Sinabi ni Maurer sa isang C N N affiliate na napansin niya ang pamamaga sa kanyang scrotum sa kanyang late twenties. Na-misdiagnose ng isang doktor ang kanyang kondisyon dahil siya ay overweight, kaya nagsimulang mag-swimming ng dalawang milya kada araw itong si Maurer. Pero kahit na nabawasan siya ng fifty pounds ay patuloy pa rin sa paglaki ang kanyang scrotum. Bumalik siya sa doktor na sinabing kailangan niya magbawas ng mas marami pang bigat at maaari niyang pag-isipang subukan ang lap band surgery. Lumaki lalo ang kanyang scrotum hanggang sa nawalan na siya ng quality of life at hindi na sila makapag-sex ng kanyang asawa. Nagpatuloy ang lahat ng ito hanggang sa napanood ni Maurer ang palabas na The Man with the one hundred thirty-two pound scrotum sa T L C. Nalaman niya na siya rin ay may scrotal lymphedema gaya ni Wesley Warren Junior Si Warren ay inoperahan noong isang taon pero namatay dahil sa diabetic complications. Sinabi ni Maurer sa mga reporter na ang surgery ay sobrang mahal kaya hindi niya ito magawa. Tinulungan siya ng kaibigan ng kanyang ina na magsagawa ng fundraiser at sa loob ng apat na buwan ay nakatanggap siya ng mahigit twenty-eight thousand dollars na donasyon. Isasagawa ang kanyang surgery sa California sa araw na ito. Ayon kay Maurer, ang pinakainaabangan niya matapos ang operasyon ay ang makasex muli ang kanyang asawang si Mindy. Dalawampung taon na silang kasal at pitong taon na silang hindi nagsisex. Good luck, Mister and Missus Maurer.